Hello, kamusta mga idol? So may nagtanong po ulit dito, paano daw po maglagay ng follow button sa gilid ng pangalan. So kung isa kang content creator, gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na to. Tara! So dito mga idol, pumunta lang po tayo sa ating Facebook app. Ayan, pagka andito na nga po tayo, pumunta tayo dito sa tatlong guhit sa taas ito. Tapos pumunta tayo doon sa settings, gear icon. Tapos hanapin natin dito ang ito, how people can find you. Ito siya, pindutin natin yan. Dapat nakalagay ito. Ito nakalagay dapat sa friends of friends. Tapos ito naman sa public. Ayan, ito rin dapat i-turn on mo rin yan. And sunod naman natin gagawin, pumunta naman tayo doon sa followers and public content. Ito po yung makikita nating follow button sa gilid ng mga pangalan natin kung doon tayo sa kung magko-comments tayo sa mga reels ng iba. So dapat ito rin nakalagay din ito sa public. Ito public din, public, public lahat yan. Public, yan, public din yan para makita siya ng worldwide. Ito na po yung kung paano tayo maglalagay ng pangalan sa gilid. Ito siya. Kailangan naka-blue lahat yan. Ayan na yung pangalan na nakalagay na follow sa gilid ng ating mga pangalan. So yun lang. Sana nagustuhan mo ang video na to. Follow for more. Thank you.